Ang babaeng walang mukha. Matagal nang may kwento-kwento sa isang maliit na eskinita sa Kyoto, Japan. Isang babae raw ang gumagala tuwing gabi. Nakasombrero, may mahabang coat at maskara sa mukha. Pero ang mas kinakatakutan, kapag tinanggal niya ang maskara, wala siyang mukha. Isang Pilipinang exchange student si Mariel, twenty-two years old, ang pumunta ng Japan para sa kanyang thesis tungkol sa urban legends sa Kyoto. Mahilig siya sa kababalaghan at excited na maka-experience ng paranormal. Isang hapon ay sinadya niyang bisitahin ang eskinita kung saan sinasabing nagpapakita ang Noppera-bo o ang salin sa Filipino ay ang babaeng walang mukha. Sinadya talaga ni Mariel na gabi ng kanyang pagpunta kung saan madilim at tahimik na ang paligid. Halos walang tao sa kalsada. Dumaan siya sa lumang parke kung saan may puno ng sakura kahit hindi panahon ng pamumulaklak. Enjoy na enjoy siya sa pagse-selfie at magagandang tanawin. Habang dahan-dahan siyang naglalakad, ay may matandang lalaki siyang nadaanan. Binalaan siya nito at ang sabi ay, "Umalis ka na dito, iha. Pag naabutan ka ng hating gabi, ay may mga nilalang na gumagala na hindi dapat nakikita nating mga tao." Tumango-tango lang at kumaway si Mariel sa matanda. Pero sa loob niya ay mas lalo siyang na-excite sa sinabi ng matanda. Ngunit matigas ang ulo ni Mariel. Nagpatuloy siya sa paglalakad at pagkuha ng litrato sa paligid. Kinapanayam ang ilang lokal, pero puro iling lang ang mga ito. Tila ayaw pag-usapan ng mga tao ang tungkol sa babaeng iyon. Alas dose ng gabi. Tahimik ang paligid. May narinig siyang tunog ng naglalakad galing likuran. Nang lumingon siya, isang babae, nakasombrero at trench coat, nakatayo sa may poste ng ilaw. Nilapitan siya nito at tinanong sa salitang Hapon, "Watashi Kirei," na ang ibig sabihin ay, "Maganda ba ako?" Dahil hindi marunong ng Hapon si Mariel, tumango na lang siya at ngumiti. Mas lumapit pa ang babae kay Mariel, napahakbang na siya pabalik. Ang lakas ng tibok ng kanyang puso, biglang tinanggal ng babae ang kanyang maskara. At doon niya nakita, wala pala itong mukha.
Isang makinis na balat na walang mata, ilong o bibig. Sa sobrang takot ni Mariel, napasigaw at napaatras siya sa kinatatayuan. Pero naramdaman niya ang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Paglingon niya, isa pang babae. Walang ring mukha. Tatlong babae na walang mukhang ang lumitaw sa paligid niya. Umalingawngaw ang mga boses na tila galing sa kung saan. "Sumama ka na. Dito ka na." Nawalan ng malay si Mariel. Kinabukasan, pagmulat niya ay nasa ospital na pala ito. Sa tabi niya ay isang nurse na Pilipino din. Nang tanungin siya kung ano ang nangyari, wala siyang maalala. Hinanap niya nag-cellphone at binuksan ang mga pictures, pero ang pinaka pinagtatakhan ng lahat, sa mga larawang kuha sa kanyang cellphone, may tatlong babaeng naka-trench coat at sombrero nakatingin sa kanya, pero lahat walang mukha. At simula noon, gabi-gabi, may bumubulong sa kanya sa salamin habang naghuhugas siya ng mukha. Watashi, Kirei. Hindi na nakauwi ng Pilipinas si Mariel. Isang araw, nawalan siya ng alaala. At nang matagpuan siya ng mga pulis sa isang abandonadong eskinita, nakasuot na siya ng sombrero at trench coat. At ang mas nakakapangilabot pa nito ay wala na rin siyang mukha. Kung nagustuhan mo ang kwento ngayong gabi, mag-subscribe na at i-click mo rin ang notification bell dahil hindi natin alam, baka sa susunod na video, kwento mo na ang isasalaysay ko para ikaw ang unang makakaalam ng mga bagong misteryo, kababalaghan, at kwentong magpapahinto sa tibok ng puso mo dahil maraming hiwaga sa dilim.